Iniibig ko ang wikang Filipino. Kinulo mo ang isip ko sa paraang gusto ko. Pinilit ko mang umiwas, ngunit sinuyo mo ako. Itinakas sa aking mundo, dinala sa iyong palasyo. Aking nadarama, hindi ito ordinaryo. Hanap ko'y salita, angkop na salita. Sa paglalarawan, nais ko sanang ipakita. Angkin mong kulay o kay iga-igaya, bakit ang iba'y hindi ito makita? Musmos nang ika'y unang makapiling, ang makilala ka ng malalim, yan ang aking hiling. Sana'y makita ka saan man bumaling, akin kang makikilala, gamitan man ng piring. Naaalala mo ba galak ko sa paligsahan? Unang sabak ko noon sa talumpatian. May pagdiriwang noon, Agosto ang buwan. Nabigo man ang dilag, ngunit ako'y may natutunan. Ang iyong pagkasilang ay dakila pala. Binuklod mo ang mga taong nais magkanya-kanya. Ikaw ang sinag na piniling di makita, aming lampara sa dilim ng umaga. O aking wika, nasa puso ka ba nila? Sa tibakan ng buhay ko'y mabubuhay ka. Mahal ko ang Pilipinas at ang lahat sa kanya. Kaya ikaw, wikang Filipino, di ka mag-iisa.